Wa pa man pagsige na mog text, pagsige na mog panawag sa drop call, wa pa man maklaro ang identity. Kaya pa man may kaila. Sa relasyon pod nato, importante ang mailhan nimo og masuod ang imohang tawo nga giisip nimong importante sa kinabuhi. Mangutana ka, hingkalit si Jesus ug ingon, "Who do you say that I am?" Unya pagsulti sa Ginoong Hesus ani, dugay na silang gakuyog. Katong mga apostles, katong twelve ka buok, barkada man to sa Ginoo. Ug asa si Jesus, kuyog man to niya kanunay. For so long a time, they have been together. They were, they were witnesses of the miraculous deeds performed by Jesus. Whenever Jesus traveled from one place to another, the apostles were with them. Kuyog, barkada sila. Kay apil man to sa inner circle sa Ginoo. Nahikalit ra si Jesus ingon, "Para ninyo kinsa man ko?" Example, si kuang kinta, si Ray, Brad Ray Sapid karon sa mukalit si sa duol ni Lingling, Brad Lingling, og "Kinsa man ko, Ling?" Karon di ka mo si Lingling, wa ka mapasmo. <laughs> Wa ka maimpasmo, wa ka kabuhi ah. Kadaw kadugay ra natong kuyog li minister mo pa ipangutana nimo kinsa ko. Di ba? Pero nganong gipangutana man to ni Jesus? Sa iyang pagpangutana, nangutana si Jesus sa mga tao nga nakaila ng daan. Ah, take note, nakaila naman daan. In fact, ang dose ka mga apostoles, hingtuo na ning daan nga si Jesus, Savior. But the question is, nganong gipangutana pa man ni Jesus ang mga tinuag, kinsa man ko? Ang tubag ani mao ni, tungod kay di lang paigo nga ang mga apostoles makaila kinsa si Jesus. Gusto ni Jesus nga masuod ang mga apostoles og naay lawom nga pag-ilha kinsa siya. Sa ato pa diay mopatighog kita sa unang pamalandong. Lahi ang panagkaila, lahi ang panagsuod. Ha? Remember. Naay mga tao nga kaila nimo pero di mo suod, right? Kadaghang mga tao nga inyong nailhan pero di nimo suod. Sa may kalainan dayog suod og kaila. Ang kaila, kaila kag ngan, kaila kag birthday. Kaybaw ka sa iyang birthday, kaila kag taga Saling, taga Kantumimbo, taga Del Carmen Sur, kaila kaniya. Kaila kaniya nga anak ni Juan de la Cruz ug ni Maria Clara. Pero mo gani kag suod mamiya na Father. Bisan sa kahiladmang bahin sa iyang kinabuhi, kaybaw ka, di ba? Mao man ay suod.
Ug suod ka kahibaw kag pilay, suod mo ng tawhana, kahibaw kag pilay niya iyang utang. Ug suod mo ng tawhana, kahibaw kag sa iyang mga hilig sa kinabuhi. Ug suod mo ng tawhana, kahibaw kag sa iyang mga hinanakit sa iyang kinabuhi kay suod mo mo. Maunay lawom nga matang sa panagkaila kanang panagsuod. Ingon na ba si San Agustin, "You cannot love the person whom you do not know." Ingon San Agustin diha, na San Agustin are. Knowledge is prerequisite in the act of loving. Karon, balik ta. Pag-ingon ni Jesus, oh, kinsa man ko para ninyo? Gusto ni Jesus nga ang mga tinunan makatugkad, makatugkad, makadecipher, makafathom sa in English pa, unsa kalawom ang ilang kalambigitan sa usag-usa. Ug unsa kalawom ang ilang pag-ila ni Jesus nga giisip nilang Ginoo ug manluluwas. Lahi ang panagsuod sa panagkaila. Diha bitaw ga interview ko kaslonon usa kay gayon ni ana. Ah, binugoy ang tubag, bugoyon tong laki. Pero gahuna-huna po ko nga napoy something sa iyang gisulti. Uyab to sila sa una, no? Puro man nag-uyab, pero gakabuwag. Is-isahay sila kaminjo, naminjo ang laki og lain, naminjo ang baji og lain. Karon puro man sila nangabawo. Ang laki na biyudo, ang babaji pod na biyuda. Nakabalik kay lang maayong kalambigitan. So biyudo ug biyuda na silang gaminjo. Puro na second marriage. Pag interview na ho, primero galagot kay ko sa laki, kadi magtarog tubag. Pero kahuna po ko kadugayan, ho, giingnan og unsa man kalawma ang inyong panagsuod nga puro mamo ex, ex man kita na niya sa una kay dugay man silang kakabuwag kay nagkaminjo maglain. Ingon tong laki, ingon tong laki, sus Father, og panagsuod hisgutan og ibutang na ho nimo ni hong pangasaw-uno na daghang tawo bisag utot ni siya makaila ko. Ah, binugoy mo raw nga tubag kaysa pambuang nga makaila og utot. Pero sa iyang gisulti nga bisag utot niya, Father, kaila ko, mailhan nimo nga lawom na gyud ilang panagsuod. Ingani po tong relationship with the Lord. Di pa igo nga makaila ta sa Ginoo. Kinahanglang masuod ta sa Ginoo. Amen. And let me let us ask this question. Let us throw this question to all of us here. Ako, in my eighteen years, in my almost eighteen years as a priest, nasuod ba ka nako ang Ginoo sa pagkapare?
Kamo, mga alagad sa simbahan, lay ministers, sa P Y M, sa Thriller Choir, kamo nga tigsimba kanunay. In your thirty years of serving the church, in your twenty-five years of uh, attending the Mass, in your fifty years of uh, participating in our different religious activities here in our parish, have we drawn, have we made ourselves even more closer to God day by day? Di pa igo na makaila ka sa Ginoong Hesus. Importante nga makasuod ka. Intimacy. Di ba? Usahay kita kay kutob ra man gud tag acquaintance party. Nga, in beginning sa school year, ang Carmel Academy, ang atong mga eskwelahan, mag-acquaintance party. Pero pag humag acquaintance party, naa bay nasuod nimo? Basig wala. Ingani po sa atong kinabuhi. Gamay pa ta gitudloan na ta mao ni Ginoo atong mga katekista, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kaila na ta. Kaila na ta ni Mama Mary as the mother of Jesus. Pero, pero ang pangutana, na-close ba ta nila? Naa ba tay sense of intimacy sa Ginoo in our prayer life? Nga moingon na ta nga, Lord, makaprangka lagi ko nimo. Makasulti lagi ko, Lord, sa mga hinanakit sa kinabuhi. Naa ba gyud tay intimacy sa Ginoo? Suod naman nato ang Ginoo. Mao bitaw nga sa una, kay baw mo, mga batanon, mga parents ani nga batanon pa, unsaon man sa ato mga grandparents o parents nga masuod kita sa mga balaan sa langit. Tagaan tag ngan og mga santos. Di ba? Cecilia Pananglitan, Carmelita, Maria, Kunigunda, Rita, mga ngan sa mga santos. Aron pinaagi ana mapahinumduman tang our Christian names would bring us closer to the saints and our intercessors. Mao to'y paagi nila. Diya karon sana may mga ngan to. Di naman ngan og santos. Mao nang ladyo na pud ta. Nanay ngan og demon. Sa ingan ani demon pastilan. Anong demon man po ingan? Ajinomoto. Ah, sus. Ariel. Perla. Oh, sus, Ginoo ko mo ang anak Ajax na lamay ngan sa anak. Karon sabon silang tulo. Umawa ang atong closeness sa Ginoo. Kinahanglang masuod ta sa Ginoo. Kay ingon na Ginoo Kristo karon, kinsa man ako suma nimo? So mangutana po ng Ginoo nato.
Father Agirio, kinsa man ko para nimo? Daniel, kinsa man ko para nimo? Mampas, who do you say that I am? Mao po ni pangutana sa Ginoo natong tanan. Napiskay og motubag ta, Lord, ikaw mo'y Ginoo sa akong kinabuhi. And I believe that you are God of my life because we are close to each other. Ayaw lang ilailaha ang Ginoo. Make relationship, intimate relationship with the Lord. Mao na'y panagsuod. Amen. That is the message of the gospel reading for today. Praise the Lord. Hallelujah.